Hello, what up mga kabakyard, mga backyard breeders. Nandito tayo ngayon mga kabakyard. May dala-dala akong inahin ito. May dala-dala akong inahin mga kabakyard. Kasi dala-dala ko kasi i-breeding ko to. Kaya lang wala akong broodcock na pang breeding na ipares nito. Pupunta pa ako sa kabilang bundok mga kabakyard. Mga sa kagustuhan natin makapalahi na gusto natin ng broodcock, pupunta ako dun sa aking kumpare na mayroon siyang broodcock doon na maganda, nagustuhan ko. Kaya ito dinadala ko. Unang araw ko to mga kabakyard sa pagpapakasta doon sa broodcock niya. Let's go! Samahan niyo ako mga kabakyard. Kasi yun ang hilig natin. Sana magbigay siya ng magandang mga anak. Sana makilala tayo kasi talagang tatawid tayo ng isang bundok para mapakastahan lang natin ang ating inahin. Makapalahi tayo. Let's go! Lakad lang tayo mga kabakyard. Ayan. Ito, pakakastahan natin to sa broodcock ng aking kumpare. What up? Ayan mga kabakyard. Dito na tayo, paakyat na tayo sa bahay ng aking pare. Nandun yung broodcock niya. Ayan o. Ayan, day 1 natin ngayon mga kabakyard sa pagpapa-asawa natin sa ating inahin na manok. Day 1. Ayun, makikita na niya yung kanyang boyfriend andun sa taas. Let's go, makikita niyo mamaya mga kabakyard yung kanyang shoota. <laughs> Ayan, nandito na tayo mga kabakyard sa tuktok. Andito na yung broodcock na papaasawa natin yung ating dala-dalang inahin. Ayan o. Ayan siya o. Ayan o. Ayan siya mga kabakyard. Ayan ang kanyang syuta. Ayan o. Doon natin ipapasawa yan o. Ayan. Ayan ang kanyang syuta mga backyard. Mamaya ipapaasawa natin siya. Yan, paano-ano muna. So ipapakasta natin yan mamaya. Hindi natin ano lang natin, isubo lang natin yan mamaya. Pa-relax muna.
Yan, ilagay na natin, mga kabakyard. Ayan. Ayan, unang ano nila. Unang kita. Ayan o. Hindi pa nakastahan. Ganyan lang yan. Makastahan din yan. Ayaw pa. Ayan mga karils, mga kabakyard, ayan. Nilagay na natin sila. Ayan. Unang date nila. Ayan o. Pakastahan din yan mamaya. Maraming salamat mga kabakyard. Please subscribe at share my channel. Diyan lang muna ang manok natin. Pag napakastahan na yan, okay na. Tapos sa sunod araw naman. Maraming salamat. Bye-bye.